Hi guys! Welcome back ulit sa aking YouTube channel. For today's video guys, ituturo ko po sa inyo kung paano mag-edit ng address sa TikTok. Marahil guys, lagi kayong na-stress kung bakit nga ba hindi nakakarating ng maayos yung parcel nyo dahil hindi mapin yung tamang address doon sa tinitirhan nyo. So ito guys, may nagtanong yung mga followers natin and subscribers. Taga-Taguig daw siya, pero bakit wala daw pinagsama doon sa address ng TikTok or hindi niya mapin. Okay, so, kasi di ba mag-i-edit kayo ng address doon, hindi daw niya mahanap ang barangay Pinagsama. So may pangalawang tanong yung followers natin, "Sir, bakit walang Katuparan din? Taga-Taguig din siya. Bakit walang Katuparan, barangay Katuparan?" So nakakainis. So yan guys, ang ituturo ko po sa inyo step by step, keep on watching. Guys, bago natin umpisa ng tutorial, please don't forget to subscribe and to follow my Facebook page and TikTok account. I-like nyo na rin po saka i-share para lagi po kayo ma-update sa aking mga video tutorial. Okay guys? So ayan, umpisa na po natin. Okay guys, nandito na tayo sa home screen ng cellphone ko. Sundan nyo lang po ako, ituturo ko po sa inyo step by step. Okay guys, so buksan lang natin ang apps ng TikTok. So ngayon guys, ang gagawin natin guys, pumunta lang tayo sa shop. Halimbawa lang, bibili na tayo guys. Pipili na tayo ng isang product guys na bibilhin natin. Halimbawa guys, itong jacket na to. And then, buy with coupon. Tapos pili tayo dyan guys ng isa para ibili na natin. Confirm lang natin. Size pala, size. Lagyan natin ng size. So, ayun guys, nandito na tayo ngayon guys, no? Pag i-click natin yan ng place to order, mag-ano na yun guys, mapi-place to order na yan. Pero yung address nyo, hindi pa na i-edit. So, gagawin nyo guys, i-tap nyo lang po yung address nyo. Nandito sa taas guys. Tap nyo lang yan. At i-edit natin guys. Babaguhin kasi natin yan. Halimbawa ito guys. Pumunta tayo dito sa may address information. Click natin yan. Siyempre Philippines, no? Kasi dito tayo sa Philippines. Ngayon, dito naman sa pangalawa, pipiliin natin guys. Kung makikita nyo guys, doon sa question kasi ng follower natin sa viewers natin, wala talaga siyang pinagsama, no? Kung makikita nyo dyan guys, letter P, wala. Kulang. Kulang yung barangay dito na nilagay. Kung dito sa Taguig yan, halimbawa lang guys, dito sa Taguig. Kasi pipiliin natin yung city guys. Ay, yung city nito, Taguig. Kasi taga-Taguig yung ano nating viewers eh. So, kung pipiliin natin dito, wala talagang pinagsama. So, ang gagawin natin guys, since na medyo malapit-lapit ang pinagsama sa Western Bicutan, i-type na lang natin ang Western Bicutan. So, ngayon, ang gagawin natin guys, dito naman sa pinaka third layer na to, ang gawin natin, dito natin ilagay yung complete address natin.
Mag-edit na tayo dito ng address. Halimbawa guys, sa Pinagsama, sabihin natin, lot 50. Halimbawa lang to guys, ha, sample lang to. Lot 50, block 5 na lang, halimbawa ganon. Tapos, Purok 1, halimbawa. Purok 1. Tapos, slash, halimbawa lang ganun, may slash. And then, ang gawin natin, lagay natin dyan, Barangay Pinagsama. Halimbawa na lang to guys, kung Barangay Pinagsama man ang nakalagay. Yan sa address nyo, sa complete address nyo dyan sa bahay nyo. Pinagsama. Ayan. Tapos, Taguig City. So, ayan guys, ang ilagay nyo dyan. So, ang gagawin nyo guys, since na hindi siya na, ano, di ba, na napipin, ang gawin nyo dyan guys, dito sa keyboard nyo, i-check nyo lang yan. So, ayan. Makikita na yan dyan guys, yung pinaka-address nyo po sa taas. Dito naman sa fourth layer, ang gawin nyo po, maglagay kayo dito ng, halimbawa, i-copy nyo na lang yan yung address sa taas. Lot 50, tapos block 5. Purok 1. Tapos, Barangay Pinagsama, Taguig City. So, pwede na kayo dito mag-comment. Okay, kung mayroon kayong additional number, ang gawin nyo po, ilagay nyo dito. Sabihin nyo, pakita, please contact, halimbawa na, please contact this number, another number. Number. Or yung pinaka-kapitbahay na, kaya friend mo, friend ng number mo sa kapitbahay nyo, ilagay nyo dyan, ganyan, ganyan. 09, ganyan, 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 ganyan. So, yan, ilagay nyo po. Tapos, yung landmark, pwede nyo ilagay din dyan. Near Mangwan Store. Halimbawa, ganun na lang. Halimbawa lang, ha. So, ayan. Ilagay nyo yung ganyan. Okay? Para mayroon na siyang another contacts na pwedeng kontakin ni rider ng courier. Mayroon din siyang landmark na matatandaan ng courier na kung saan nyo i-meet up or pupuntahan. So, pwede rin natin dagdagan to guys para ilagay na rin yung pinaka landmark. Near Mangwan Store. Halimbawa, ganun. Yung kilalang store doon sa malapit sa bahay nyo. So, i-check nyo lang yan at i-save nyo na po yan. So, makikita nyo naman yan, di ba? So, mababago na yun yung address nyo sa contacts nyo, contact number or address information nyo.
Save natin. So, ayan guys. Kung makikita nyo yan guys, no? Lot 50, Block 5, Purok 1, Barangay Pinagsama, Taguig City. Near Mang One Store. So, may palatandaan siya na kung saan niya pupuntahan. Ito sa baba, yung ano na lang yan kasi nga hindi nga mapin yung number nyo. Pero mayroon ditong complete address. Okay? May complete address sa taas. Tapos i-advise ko lang din sa lahat ng courier, no? Courier dito sa Pilipinas. Ang gawin nyo po pag TikTok ang ano natin, parcel, lagi nyong kukunin na address yung nasa taas, huwag sa baba. Kasi nga, yung address sa baba, yan ang hindi mapin ng customer natin. Okay? Ng mga receiver natin. So, yun ang advice ko lang sa mga courier na nandito nag-deliver sa buong Pilipinas. So, lagi nyong gagawin, yung nasa taas na address ang tama palagi pagdating sa TikTok parcel natin na dinideliver. So, guys, sana may natutunan kayo guys, no? Kasi medyo critical yung mga address na to pagka yung mga parcel niyo hindi madideliver talaga sa mga ano, customer. At yung customer naman nag ano kasi hindi ma-deliver sa kanila gawa ng hindi nila naayos yung tamang address nila kasi nagbibis lang sila doon sa mga napipin. Okay? So, yun lang guys. Sana may natutunan po kayo. Please don't forget to subscribe and to follow my Facebook page para lagi po kayo ma-update sa aking mga video tutorial. Thank you so much and God bless you all.